Guys, magandang hapon! For today's video, nagbabalik po tayo para magluluto na naman. Andito na naman ako sa mahiwaga kong kusina. Ayan. So, magluluto na naman ako ng gulay. Yung natira kong gulay kahapon ay lulutuin ko ngayon. So, ayan. Luto-luto na naman tayo. Nagluto na naman ako ng gulay. Hugasan natin ang kutsilyo.
Lalaglag na.
So, ito yung sitaw.
Wala nang plastic.
Ha?
Wala na yun, sira na itong baboy mo.
Litsunin na yung baboy na yan. Ito yung sitaw, 3 piraso. Ang natira to kahapon na gulay. So, lulutuin natin ngayon kasi walang ulam. Gulay na naman. In fairness, pampahaba ng buhay ang gulay. Kagigising ko lang. Magluto na ako kasi aalis kami ng asawa ko. Day off niya ngayon. So, punta kami sa Cabantan at ihatid namin ang aso. Kasi bawal na siya dito. Last day ni Yuri ngayon dito sa boarding house. Kaya, ayan, ihatid namin siya. Ito yung kalabasa.
Kahapon, yung binili ko dito, bali 50 pesos lang. So ngayon, binabudget ko, hinati ko talaga siya para may maulam talaga kami ngayon. Diba? At saka, yung karlang, hindi siya malabo. Matigas siya. Pangit yung karlang nabili ko. Wala, hindi ko nabalatan. Hindi ko siya nabalatan yung kalabasa. Ayaw pa naman ng asawa ko na may balat. Balatan ko muna. Nakalimutan ko pagbalat sa kalabasa. Ayan. Ko na to hatiin. Ayan. Ito naman yung okra. Dalawa. Apat lang kasi to. Binili ko kahapon. So, tagdadalawa. Kahapon, dalawa. Ngayon, dalawa. Ayan. Ito naman yung karlang. Hapon parang sobra lang ata yung tubig ko kahapon na sabaw. Ngayon, kunti lang. Para madali maubos, hindi mapanis, para hindi masayang.
Ayan. Ito na siya. Hugasan natin siya. Hugasan natin. So, ayan. Nahugasan ko na. At isalang natin siya. Lagay tayo ng tubig dito sa kaserola. Ayan. Lagay natin tayo ng tubig. Bakit niano mo to?
Inanong ko, ako nagsira niyan.
Nilagyan ko na nga ng baso para... So, ayan. Lagyan ko siya ng tubig. Ayan. Hindi ko na siya ano kasi gulay pa rin to eh. Yung gulay to kagabi. Yeah. Sayang naman, hugasan ko pa. Hindi naman ano. So, ayan. So, ilagay natin to. Ayan. At sindihan. Ayan. So, hantayin natin siyang kumukulo. At dito naman ay mag-ano tayo sa malunggay.
Ito yung malunggay. As usual, ganun pa rin ang gulay. Lagyan pa rin natin ng sardines. Pero hindi siya maanghang. Hindi na yung sardinas na anghang. Yung green na siya. Sarap ng kain ko kagabi sa gulay. Busog na busog ako sa gulay. Dito lang ako, in fairness, dito lang talaga sa Cebu ako nakakain ng gulay talaga. Hindi naman kasi ako kakain ng gulay. You know? Char, you know. Hindi naman talaga ako kakain ng gulay. Dito lang ako sa Cebu nakakain ng gulay. Totoo lang. Kasi, yung gulay, parang pagkain ng mga ano, kambing, ganun, kalabaw, baka, ayun. Yung alugbate, ayoko talaga nun. Ang baho-baho talaga as in. Hanggang ngayon, ayaw ko talaga kumain. Nakita nyo ba sa vlog ko na walang alugbate hinahalo ko, di ba? Ayaw ko talaga ng alugbate. Sa totoo lang. Masusuka ako sa alugbate, baho pa lang. Tapos sa sikwa, nako, the best. Ayaw ko talaga niyan. Sobra. Alugbate, sikwa, ayaw ko talagang kumain yan. Sobrang baho niyan. Kaya, pag mas mabuting ako ang mag-ano gulay kay sa iba, maggugulay. Tapos may halo, sikwa at saka alugbate. Nako, hindi na ako kakain yan. Mawalan ako ng gana. Bale hindi ako makakain basta ayaw ko lang kumain ng ganyang gulay. Sobra naman talaga kasing baho eh. Talaga naman itong malunggay, hindi na talaga presko. Wala nang dugo tong malunggay na to.
Kung sino ba yung may matanim na malunggay, sponsor naman kayo ng malunggay sa akin. Paborito ko pa naman talaga yung malunggay. Mas okay na sa akin, puro malunggay lang iulam ko. Lagain ko. So, ayan, tapos na siya. So, tapon natin siya. Hindi, ayan, saan naman yung basura diri eh. Saan naman sa ka? Mangihi ka diri, bagong ta ka? Ha? So, ayan. Habang naghintay tayo na makulo yung ano, palambutin natin yung gulay. Kana na tong imo pagkaon. At nakasaing na din ako. At ito ay ibigay natin kay Yuri. Ah. Are, okay. Bigay natin to kay Yuri kasi ayaw na namin kumain ito. Tira. <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me.
Sariling amoy na yan.
<laughs>
Ay, nag-siya na.
Ah.
Ito. Tutok na mag...
Mm.
Oh, tubo ka na muna. Tingin mo at nang wala.
Sagi ka. So, ayan. Yung natirang kanin kagabi. So, last na to. Langga, last na to, sardinas.
Yan.
Last na to, ihalo ko. So, ito, ihalo natin. So, kumukulo na siya. Tingnan natin. Kumukulo na yung niluto natin. Yan.
Bawasan natin ng sabaw na naman. Marami lang kasi. Hindi na ako makano estimate sa sabaw, sa ano niya. Ayan. Pakuluin pa natin siya kasi hindi pa siya malambot. Pagkatapos nito, pag malambot na siya, ano, pag malambot na yon, ilagay natin yung sardinas. Oh, hindi yung malunggay, pagkatapos sardinas. Lagyan natin siya ng sili haba. Hindi ko pala siya nalagyan. So, ayan. Lagyan natin siya ng sili haba. Isabay ko na lang siguro sa malunggay to. Langga, pakisuyo!
Ano naman? Ang dumi niya?
Oh.
Yan.
Ah!
Ano yung karton dito?
Andun sa tinapon ko.
Ah, ito, tinapon ko.
Meron naman kasi dito ano.
Karton yun eh.
Yan na lang. Uy, maghahanap ka pang wala.
Meron nga, tinapon-tapon mo naman.
Andun sa baba. Kunin mo kung gusto mo.
Sabi mo, tinapon mo.
<laughs> Ay! Matigas pa. Malaki na talaga yung tiyan ko. Sobrang init. Gusto ko na talaga magpa-rebond or magpa-straight sa buhok ko. Kaso wala akong pang gastos. Kaya, wala. Haba na kasi siya, oh. Hanggang puwet na, oh. Hanggang dito na yung buhok ko.
Diba? Oh, tingnan nyo. Oh. Hanggang dito na yung buko sa puwet.
Baka marami na naman yung sinaing mo ah.
Isang ano, isang baso.
Sabi ko siya kalahati lang eh.
Hindi naman niya mapapanis eh. Mamaya. Bakit ba problemahin mo yan? Matigas pa siya. Ikaw, iuwi ka na sa Cabantan ngayon. Katapos kong maligo. Ha? Aligo muna tayo eh. Maligo muna tayo. Ano, sasakay tayo ng jeep hangga. Jeep sasakyan natin.
Mm.
Ikaw magdala nito ha. Aray, ay ano, paano baka manguno siya ng...
Oo, ako.
Ha?
Oo.
Aray. Sakit ng paa mo. Sakit ng paa mo. Lo, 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 lo. Alo, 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 alo.
Eh!
Kumain ka na nga dyan. Dali, lagyan ko ng yung pagkain mo, lagyan ko nito. Pakainin mo. Ah. Ah! Uy, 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 kainin mo, wag mo yung puro lang, ano, kainin mo yan. Mm. Kainin mo lahat. So, ayan, kumukulo, kulo, kulo, kulo na siya. Lagay na natin yung malunggay.
Pahinaan natin. So, timplahan na natin siya. Yung ano niya. So, timplahan natin siya. Magic sarap. At tikman natin. As usual, ito na yung gulay ko. Sarap. Okay na siya. Patayin na natin yung apoy. Ayan, ito na. At yung kanin hindi pa nakaluto. Okay na siya. Ayan. Takpan at ayan. Ako ay magpapaalam na. Subscribe, click, share, and comment. Don't forget notification bell. Pindutin nyo ang bell para makasubaybay kayo palagi sa araw-araw kong video. Ayan. At ito yung asawa ko nakahiga pa at hindi pa Ligpit ng higaan. At hindi pa siya nakaligo at kami ay aalis pagkatapos ng kumain at ako ay maliligo na rin. Okay, bye! I love you all!